Paano at ano ang naging dahilan ng unti-unting pagkasira ng relasyon na ito?
You wanna go first?
Sige, ikaw na. Lagi ka naman tama eh.
Oh!
Alam mo, ikaw na ngayon. Ikaw na.
Lumalabas na agad eh.
Alam mo yan ang kagandahan sa joke.
Actually, yan po yung rason.
Yung nasasabi mo yung gusto mong sabihin ng kunyari, nagbibiro ka lang.
Mente.
Diba?
Ayan po, first reason kung ba't kami nag-break kasi ganyan siya.
Oh!
Ano, alin ganyan? Yung pilosopo or mapang-asar?
Malakas mang-asar ba? Malakas.
Ano ba?
Ano, charot, charot lang. <laughs> Ano po kasi?
Sa sino talaga magkukwento? Ako na lang, nabasa ko profile.
Oh, nabasa mo!
Ano ba nangyari?
Sila, si DJ, ikaw DJ, ikaw na.
Sige, ikaw na. Ah, ako, hindi, sige lang po. Si Miyuki.
Hindi ka kasi sure.
Ah, sino ba na lang, sino nakipaghiwalay?
Ito, ako yung nag-bring up pero it was mutual.
Mutual po yun.
Yeah, mutual. Kasi syempre, pag-uusapan nyo. Pero kaninong idea yung mag-usap tayo kasi gusto ko na maghiwalay?
Yes.
It was yours.
Sa akin po.
So, bakit mo gustong makipaghiwalay?
Na at the time po kasi na yun, I felt I was drained na. Parang I feel like I was going through so much at a very young age and I carry such burden na I shouldn't. Parang gusto ko lang na normal na relationship.
Sa madaling salita, punong-puno ka na. Naubos ka.
Opo.
Dahil sinasabi mo dahil bata ka pa?
Partly, pero hindi yun yung reason talaga.
Kasi sabi mo parang ang dami mong nangyayari at a very young age.
Patong-patong kasi.
So feeling mo kung medyo may edad ka na, kaya mo yon?
Opo, with our relationship. With our relationship kasi yung madami nangyayari po. Which is sa akin, being with someone na mas matured sana sa akin, yung mas older, I don't have to worry about things like that anymore sana.
Yeah, pero you mentioned at a very young age. So feeling mo may dahilan yung bata ka pa kaya hindi mo kinaya yung mga nangyayari sa'yo. So kung ikaw ay mas matanda na, mas kaya mo, meron din ba, may dahilan ba yung age o?
Siguro if I was older po, medyo mas nagkaroon akong patience with him. Ayun.
So may bearing yung age sa mga pinagdaanan mo.
Meron po.
So madami.
So may pagkakataon bang hindi kayo nagkakaintindihan dahil sa mga ginagawa mo sa edad mong yang 27?
May mga times po na ano, na may mga misunderstanding. Siyempre, yung age gap po feeling ko, pati yung culture kasi since Gen Z, tapos partly millennial pa. So may mga bagay na hindi na maintindihan parehas. May mga times na may ginagawa siya na hindi ako makarelate. May mga instances na busy ako sa work. Tapos, yung feeling ko po feeling ko hindi niya naiintindihan. Parang walang worth yung magkwento ko. Walang ano, walang... Oh, she has a shoulder to cry on. Pero parang ako, sige, ano, ako yung mas matured eh. So ako pa yung lalaki sa relationship. So parang for me, since with the age gap as well, na mas kailangan ako yung magdala ng relasyon.
What's wrong with it kung ikaw magdadala ng relasyon?
Actually, wala naman po. Pero talagang ramdam ko lang na ano, na, there came a time na feeling ko mag-isa na lang po ako na she will be there. Kasi may times rin po kasi na nasabihan niya ako na ano, hindi naman daw niya mag-gets yung work ko. So,
Ah, so pareho na lang kayo, pareho lang kayong hindi na maganda yung nararamdaman. Kasi siya drained. Ikaw din, feeling mo nag-iisa ka lang sa relasyon.
dumating na po sa ganong point, yes.
I feel like naramdaman niya na nag-iisa siya kasi I pushed him away. Parang I was then distancing myself na from him kasi na-realize ko na it's not healthy for me anymore. Like patong-patong na po kasi na issues yun.